Kung hindi mo ako papansinin ngayon, hindi mo na ako makikita pa. Kaya magpasya ka kung gusto mong manatili dito o kung mas gusto mong umalis sa miyaswawal paumanhin sa abala sa iyo, ngunit narito ako upang iligtas ka sa isang masamang bagay na mangyayari sa iyo ngayong Sabado. Oo, tama ang iyong narinig, isang taong huwad sa buhay mo na gustong saktan ka ng husto. Ngunit bago ko sabihin sa iyo kung ano ang gagawin niya sa iyo, maaari mong i-click ang apat na pindutan sa tabi nito. Kung papayagan mo akong pumasok sa iyong bahay, dapat mong i-click ang lahat ng buttons sa tabi mo. Like, comment, add to favorites, and share. Okay, kung pinindot mo ang alinman sa mga buttons, ibibigay ko sa iyo ang aking taos pusong pasasalamat at mula ngayon ay bigyang pansin, may napakasinungaling na tao sa buhay mo, pwedeng lalaki o babae. Maraming kahihinatnan ang idudulot sa iyo ng taong ito ngayong Sabado at kung hindi ka lalayo sa taong iyon na aking ibubunyag, at the end of the video, you will be very sad because that person will do something unble. Please believe, everything is true. Now I will tell you who that person is. Do you want to find out? Sundin ang mga hakbang na sasabihin ko sa iyo. Pindutin ang berdeng share button at pumunta sa WhatsApp option. Pagkatapos, pindutin ang WhatsApp option, ang hero contact na lalabas ay ang taong iyon na sasaktan ka ng husto ngayong Sabado. Mangyaring maniwala at magkaroon ng isang pagpapala araw.